Hi guys, good morning at good morning mga mahal kong kapatid. Ang nag-imbento na si Kristo ay Diyos at siyang malaganap na paniniwala ngayon ay walang iba kundi ang Iglesia Katolika lamang. Kailan nila ginawang Diyos si Kristo? At, at saan? Sa kanila pong Konsilyo Nicea noon lamang three hundred twenty-five A D, doon nila opisyal na itinuro na si Kristo ay Diyos. Kaya hindi katakataka na wala sa Biblia na itinuro ni Kristo na siya ay Diyos, sapagkat matagal nang nasa langit si Kristo at matagal ang patay ang mga apostol, at noon lamang taong three hundred twenty-five A D na itinuro nila sa kanilang konsilyo na si Kristo ay Diyos. Kaya piki ang kanilang mga aral sapagkat inimbento lamang nila na siya ding kinutlo ng mga Protestante at ng mga kilalang mga Christian o mga born again Christian at ng lumang daan yung kay Soriano. Naniniwala sila sa mga piking itinuturo. Bakit? Eh yung pala lang ang Diyos-Diyosan o mga rebulto, eh, hindi po tunay, kaya nga tawag Diyos-Diyosan, eh, piki din. Mahilig siya sa mga piki. Ang lumalaganap ay piki. Ang katotohanan na sa Biblia ay hindi nila pininiwalaan.